Meron akong kunting paabot sa tayo, ha? Yung, ito.
Thank you.
Ito, tay, ito, di ba ayuda din to dito sa atin, ayuda. So, Oh, dami na rin kasi to doon sa bahay.
Opo.
Kaya yung iba nito pinabigay ko na rin sa mga kuan ko. Tapos ito, may nandun pa, may natira pa naman. Dinala ko na rin to. Tapos binilihan ko pa ng isa, dinagdagan ko na lang ito para magiging dalawa siya.
Thank you po.
Thank you.
So, ayan, sanay.
Salamat po.
At saka hindi lang yan ay, mayroon pa tayong para mayroon na rin kayo pambiling ulam. At saka kasi sabi ni tatay din kasi na kailangan niya na makabili daw ng gamot para sa iyo daw. So what's up mga idol? Magandang hapon naman ulit sa inyong lahat mga idol. Luzon, Visayas, Mindanao o kaya saan mang sulok o dako ng mundo. Yan, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Alright, so mga idol, bagong lahat mga idol no, ay nais ko munang pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na binigay niya naman sa atin mga idol. At lalo na sa magandang araw at malakas na pangatawan. So, yun. At for today's video mga idol no, ay mayroon naman pala tayong pupuntahan na matanda at kailangan natin abutan ng tulong mga idol. So, <clears throat> nasalubong ko na to mga idol, yung mga nakaraang araw, nasalubong ko siya mga idol at hindi ko siya na-vlog mga idol kasi <clears throat> nagmadali kasi si Malasoge mga idol. Mayroon kasi akong pupuntahan. So, nagka kami idol, nagkasalubong kami na kasi nakita ko siya, naawa ako na mahina na yung lakad niya. So, habang hindi pa ako nakasakay sa sasakyan mga idol na papaalis na sana kami noon, nilapitan ko muna siya saglit mga idol at tinanong ko muna siya. So, nung nilapitan ko siya mga idol ay tinanong ko siya kung anong tinda niya. So, nakita ko rin mga idol na yung dala-dala niya mga idol ay chlorine at saka yung paminta. So, nagtanong ako sa kanya kung magkano yung kinikita niya. At sabi niya, konti lang nga daw. So, gawa ng papalis na kami mga idol. So, inabutan ko na lang kaagad siya ng konting bagay lang mga idol. Konting kuwan lang para mayroon din siyang pag-uwi niya, mayroon na siyang pambili mga idol. Kasi nagsalita din siya sa akin mga idol na oh, kunti lang daw ang dala niya, kunti lang kita niya, tapos uuwi siya, kailangan na makapabili siya. Pag dapat niya, pag uwi daw niya, mayroon siyang pambiling bigas. So, ang ginawa ko mga idol, inabutan ko na lang siya ng konti at saka hindi ko na siya ni-vlog, so binalag. So ngayon mga idol ay pupuntahan natin siya para tatanungin din natin siya mga kahit kunting katanungan mga idol para malaman din natin kung ano ang sitwasyon ni tatay. So ngayon, bago tayo pupunta doon kay tatay mga idol, ay bibili na lang tayo ng bigas para hindi na siya maghirap muna ng pambiling bigas, no? Kasi yun nga ang pakay niya mga idol, kaya siya nagtinda daw kasi pambiling bigas. At saka mayroon pa siya nabanggit sa akin mga idol na kailangan din niya na makapagbili ng gamot para sa kanyang asawa kasi yung asawa niya pala mga idol ay mayroon ding nararamdaman. So para malaman natin mga idol, samahan niyo ako. Kaya tara, let's go.
So mga idol ay papaalis na tayo at pupunta natin si tatay. At bago tayo pupunta kay tatay ay bibili muna tayo ng bigas. So ngayon mga idol ay meron naman pala dito sa amin mga idol na bigas, yan o, galing din ayuda. At saka sobra naman din yung ayuda na bigay sa amin. Sobra-sobra na yung ayuda na dating sa amin. So ngayon i-share blessing na lang din namin to. Yun, at wag natin tagalan mga idol. Tara, let's go. So, mga idol, paalis na kami at ito pala yung kasama ko. Yan, mga pamangkin ni Malasoge. So yan, let's go. Okay, dito na lang tayo bibili ng bigas. Pabili ng bigas, te. Yung tag 5 kilo lang, te. Ay, wala kayong 5 kilo. Ano tayo? Wala dito mga idol, basta kabila tayo. Tara. Dito sa kabila, baka meron dito. Dito lang kayo. Maglakad na tayo dito. Tagli 5 kilo kayo? Magkano ang isang panyan?
285, 290.
285, 290 ito. Ito na lang siguro, maganda siguro tayo, kay mahal-mahal eh.
Hasmin yan.
Okay. So ito mga idol, oh. Bilhin natin.
Isa lang?
Okay, mag-vlog kami kaya. Okay lang din, no? Para madala yung car mo. Yung piece. <laughs> 290? Okay. Meron na kaming bigyan na matanda. So, ito na mga idol, oh. Bigay natin kay tatay. Okay. Salamat eh. Okay. Tara, let's go. Mga idol. So mga idol, nakabili na tayo ng bigas, kaya punta na natin si tatay mga idol. So samahan niyo kami. Tara, let's go. Okay, ano naman. Ba yung matanda pare, yung nagtitinda ka ng kwan pare? Yung matanda mapayat siya? Saan ka na bahay dito? Ah, saan nga, Ner? Yung matanda, Ner? Yung nagtitinda ng kung ano, yung nagtitinda na may dala-dala dito.
Nagtitinda bawang.
Oh, yun, yun. Ay, dito yung bahay? Dito na pala. Ikot na tayo. Pwede, saan tayo pwede makapag-parking? Bitbitin nyo. Ay, dalawa.
Naan bahay na dyan? Ah, dyan ba?
Ah, hindi pa. Kaya na ako. Sir! Kaya na ako. Kaya ka na.
Nakabidyo ka? Tuloy po kami.
Yay!
Tuloy po kami. Daan po kami, daan po. Saan ba bahay?
Ay, balok ang aso mo si Tagpe sa ilalim!
Tuloy kami kay...
Kuya, kami di mo kami tutulungan, kuya.
Kausap ko siya. Tara, let's go. Pasok! Ito ba yung pintuan?
Wala ba kami dyan?
Ah, ayan, ayan, pintuan.
Ah, ito.
Diretso yan.
So, ito pala yung bahay ni Tatay mga idol.
Po kayo. Pasensya na po ah.
Patukin mo. Mark.
Nakausap ko na kasi siya. At sabi ko sa kanya, punta na lang kita sa bahay niyo.
Dito kayo higa. Ay.
So ngayon, ito pala ang bahay ni...
Nagkita na tayo.
Ito pala yung bahay, mga idol, ni Tatay, mga idol. Tay, magandang hapon, Tay!
Ah, ikaw ka.
<laughs>
Sabi ko na nga ba. Magandang hapon po.
Kanina pa nandyan?
Pasensya na po kayo. Nandun ang misis ko, nagsisika ng mga dahon, nagkakalat. Sinambahan ni Pudoy. Ali po kayo, pasensya na po kayo.
Tuloy po kami, Tay, tuloy!
O tuloy tuloy.
Okay, tara, tara.
Pasok ko yung misa, vlogger ko sila. Oo, yung kaibigan ko. Nagkita kami sa simbahan na Aglipay. Dito, pasok po kayo. Pasensya na po kayo.
Pasok kami tayo, ha, anay ha.
Oo.
Tuloy kami. May makipagkwentuhan lang to kay tatay at sa inyo nay at saka kay tatay.
<laughs>
So, ante.
Siya yung sinasabi ko sa iyo, Mi, na nagkita kami sa simbahan na
Nagkausap na kasi kami. At saka,
Sa sila.
Aglipay.
Pasok! Pasok kayo dito.
ay, okay na doon na sila.
Doon na lang.
Dito tayo, mag-usap tayo, tay.
Oo.
Para, <laughs> ay, ito pala mga idol, oh.
Ayan, tingnan mo. Ah?
Ito pala yung tinitinda ni tatay.
Ayaw, ano, eto, ayan pa, oh, ayan.
At saka yan pa kami, ano. Yan, yan.
Ah, kaya pala
Ando doon pa, re-repakin ko pa iba.
Yo, ay, ibig sabihin tayo, ikaw pa nagre-repack dito.
sabi mo sa akin, dito na tayo mag...
Ikaw pa na ako dito para.
Oo, ako nagre-repack niyan.
Saan mo to binibili tay?
Dito sa bayan.
Itong ganito.
Oh, pagka ano.
Oo.
Tapos pinagkuhan mo, tapos binalako.
Oo, nire-repack ko.
<laughs> Ang ganda na. Ah, so, ganun talaga ang buhay, no? Diskarte na lang talaga.
Oo.
Oo, para kami
Siya
Okay.
kumain.
si, ang misis ko,
Video ka eh.
Bilang hapon.
Emilita Elbo Castro.
Ay, gastro.
Oo.
So, mga idol, ito pala yung tinda ni tatay, oh. Ito na.
Oo.
Naripak na to. Ito tayo, nakaripak na.
Nakaripak na.
Pero binili mo to, hindi pa nakaripak.
Sandali.
Hindi pa.
Isa.
So, mga idol, ito pala yung paninda ni tatay. Binibili niya, mga idol, ay hindi pa nakaripak. 4 kilo, tay?
Oo, 4 kilo.
4 kilo ang bili mo.
Oh, 1/4, 1/4 lang kasi
1/4, 1/4.
Ay, 1/4.
wala akong puhunan.
Ah, wala pang puhunan si tatay.
<laughs> Oo.
Wala kami mga...
So, yun lang, no. Ah, <clears throat> sige, pagpalarin tayo, tay.
Di ko lang makuha pero gagawa tayo ng maganda tay para sa iyo tay. So sana magbunga, oh, sana yung vlog natin, sana ang video natin, sana maraming views nito, sana dadaming views nito, sana maraming mag-share para mas matulungan pa kita ng kuan kasi sa akin lang tay ay hindi ko pa masyadong makuan kasi nga yung bibigay ko sa
Ay, maraming salamat. Oo.
Hindi, magdamit ka naman.
iyo ay galing lang din sa paghanap buhay ni Malasoge.
Nakahubad ka.
Ah, si
Yung binibigay ko sa iyo, sa mga binibigyan ko, katulad sa inyo, yung kasi priority ko talaga yung matanda, yung mga kuan, basta yung nangangailangan talaga. Yung gusto ko yung may vlog tapos mabigyan ko ng kunting tulong. So, magdamit ka muna tayo para mas maganda, baka makuan tayo. So, mga idol, yun ang hanap buhay ni tatay, no? Nagtitinda pala siya ng ganito. Ano ba to?
Sali,
Ursali,
Sa
chlorine, tawas,
Chlorine, Tina,
chlorine at saka tina.
tina, paminta.
Yun.
Paminta,
Paminta, yun ang kanyang tinitinda ni tatay. At saka yung ginagawa ni tatay, nagtitinda siya pero yung binibili, tinitinda niya, binibili niya muna per
4 kilo,
Kami na
kilo. So ang ginagawa niya, nire-repack na lang din ni tatay para makapagbenta siya.
1/4, 1/4.
So ito yung pangaraw-araw mong
Hanap
hanap buhay.
hanap buhay.
buhay.
So sa isang araw, magkano din yung kinikita mo sa isang araw niyan?
Basta sa akin, makakuha lang akong pambili ng bigas, tsaka ulam.
Hmm.
Okay na sa uwi na ako kasi hindi ko kaya ng tuhod ko eh.
Bumibenta kami minsan ng 300.
Oo nga, matanda na eh. May ilang taon ka na, tay?
68.
68 na, oo, matanda na talaga. So, kailangan na talaga. Dapat,
Nakakarating ako na San Jose. Pag mula rito, iniikot ko yan hanggang bayan, iniikot ko yan.
dapat talaga sana sa'yo, tay, mga ganunong edad, dapat nandito na sa bahay eh. Ini-enjoy na lang yung buhay para, kuwan eh, tanda na.
Oo nga eh. Oo.
Kaso, yun lang nga, dahil sa kahirapan, walang pampuhunan, at lalo na, ilang anak mo pala, tay? Tay, ilang anak niyo?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo,
Panay may mga asawa na.
Ay, mga asawa mo, nandito din sila.
mga asawa, wala.
Wala, na sa ano, sa Noveleta, sa
Ah, kayo, ibig sabihin kayo lang dalawa nandito.
hindi, yung isang anak ko, siya lang ang
Oo, kami.
Ah, nandito.
naghahanap buhay. Kaya,
Ah, meron naghanap buhay sa inyo? Binata pa?
hindi, may
May
May asawa na lang.
tatlo, may asawa na lahat. Ang anak ko, babae, siya ang may trabaho, yung asawa ko.
Hmm.
Kaya kami, yung pagtitinda namin, tulong.
Ah, ganun siya. Pero, yun lang ang pangkukal, pambigas-bigas.
Oo,
oo.
So, yun lang pala yun talaga, mga idol, yung
pambigas-bigas, pambili.
Kita mo, bigay sa akin, ayan o.
pambigas-bigas talaga ni tatay. Oo, buti.
May minsan may nagbibigay din.
1 kilong bigas, tsaka isang
Oo.
<laughs> Pang ano,
So,
dilata.
pang-agaw din.
mayroon na rin pala naawa kay tatay, mga idol, oh.
Ayun o, pakita mo bigas.
Talagang nakakaawa talaga si tatay. Mayroon na nagbigay sa kanya ng bigas at saka may dilata pa.
Oo.
Teka, baka mapuno ka ng uling, di.
So, saludo din ako sa nagbigay.
Tanggalin natin to.
Sa nagbigay kay tatay, saludo din ako sa iyo. Sana Mas hindi lang ngayon, sana dadami pang magbigay ng tulong kay tatay, no? So lalo na sa sitwasyon ni tatay, matanda na, tapos namamanhid na pala yung tuhod niya.
Kaming dalawa parehas.
Ayun.
Kaya kailangan nag-exercise ako eh.
Oh, sa nanay. So, pero okay lang din yun, naglalakad-lakad ka tayo para exercise din yun sa kalusugan, maganda din sa kalusugan yun.
Kasi po, tuwing linggo ba nandoon ka sa ano, Aglipay? Tuwing linggo?
Hindi, yung nagsalubong tayo doon tayo, paalis kasi kami noon, may binyag kasi, may pupunta kami binyag. So yung nagsasalubong tayo, nagkita kita, ito si tatay.
Ah, ano?
Di ba na naalala mo, yung sa Alfamart, yung inabutan din kita?
Sa Alfamart. Binigyan niya ako ng 500.
Ayun. Kaso lang doon, nung time na yun, na-vlog ko rin yun sa isang page ko noon, sa Boy Malasoge din, na-upload ko rin yun, kaso nagka-violation. Bawal pala yun.
Yung ID ko.
So, ganun lang ang nangyari. Kaya ngayon, papasalamat pa rin ako, no, sa mga solid na sumusuporta kay Malasoge. Sana tuloy pa rin yun.
Thank you po.
Yun, tuloy, sana tuloy pa rin. So, sana mga idol, no, sana hindi pa rin kayo magsawa sa lahat ng sumusuporta kay Malasoge at lalo na sa mga nakapag-share dyan, nakapanood ng video. Sana huwag magsawa mga idol na manood sa mga video ni Malasoge, at sana palagi nyo lang din panoorin at i-share. Yun, at sa mga hindi nakapag-follow dyan sa ating Facebook, no, Boy Malasoge, sana suportahan nyo mga idol, mag-follow na rin kayo. At sa mga hindi din nakaalam pa sa aking page, Rico's Vlog TV mga idol, kunti pa lang yan kasi bago pa lang ginawa ni Malasoge. Rico's Vlog TV mga idol, papalo na lang din. Yun, at sana po ay matulungan nyo po ako mga idol para hindi lang ako, yun, hindi lang ako matulungan nyo mga idol, pati na rin sila ni tatay at kung sino pang ating maabutan ng kahit kunting tulong ay isa na rin kayo nakatulong para sa kanila mga idol.
Thank you po.
Yun, at sa mga hindi din sa mga viewers ko pala, no, sa viewers ko dito sa Boy Malasoge sa Facebook. So sana mga idol ay pasyalan nyo na rin yung aking YouTube channel mga idol. Sa YouTube, meron din akong YouTube channel, Boy Malasoge Official TV. Yun, sana sa mga nakapanood sa aking Facebook, sana po mga idol ay pasyalan nyo na rin yung Boy Malasoge Official TV. Kasi yung vlog ko ngayon ni tatay ay i-upload ko to sa Facebook, pero hindi lahat mga idol. Doon nyo na lang din panoorin sa YouTube channel ko kasi doon ang kabuuan. Doon ko i-upload yung buong video nila ni tatay. So yun lang mga idol, no, at hindi lang din to ngayon natin pupuntahan si tatay. Palagi tayong papalarin. Yon, sana nga bigyan tayo, sana si Malasoge bigyan ni Lord ng malakas na pangatawan kasi yan talaga ang kailangan.
Maraming salamat po.
Ayun, palaging bigyan ng malalakas na pangatawan si Malasoge para tuloy yung ating pamimigay ng biyaya. So yun, sana din palagi din bibiyayaan si Malasoge sa hanap buhay kasi walang Ang inaabot ko sa katulad nila tatay, yung kita ko mga idol sa paglalaot, yun lang inaabot ko nila tatay. Kung walang laot si Malasoge, wala tayong pambibigay. Kaya sana, kahit hindi tayo makapaglaot, kung mayroon man dyan na magbigay tulong, kahit mag-sponsor dyan, kung sino man dyan na mga may malambot na puso para maiparating dito o maiabot dito ni tatay. So welcome po kayo lahat mga idol. Mag-PM na lang din kayo dyan sa aking Facebook. Yun lang din mga idol. At i-vlog din natin mga idol kung sa mga gustong magpaabot ng tulong nila tatay, no. So iba-vlog din natin mga idol kung sino-sino man ang gusto magpaabot ng tulong nila, kanila ni tatay, para malaman din ninyo mga idol na talagang nakarating kanila ni tatay yung inyong ipaparating kanila nila tatay, yung gusto niyo ipapaabot.
Maraming salamat po.
So yun. So yun lang tayo, no, kasi nagkausap naman tayo doon at may kausap na tayo. Ano pa bang ngayon tayo, ano pang may sasabi mo sa mga viewers pala ni Malasoge para yung kunting kahilingan?
Ako po ay taos pamilya ko, taos puso po nagpapasalamat sa inyo, sa lahat-lahat po ng mga kasamahan po ninyo at ganoon na rin po sa aking mga anak at pamilya at mga apo at sa aking mga kaibigan. Maraming salamat po. Amen.
Ayun. So yun mga idol. So tay, kasi ga, paabot nga dito ga, yung ano, meron akong kunting paabot sa tay ha, yung ano. Ito.
Thank you.
Ito. Ito, may nandun pa, may natira pa naman. Dinala ko na rin to, tapos binilihan ko pa ng isa, dinagdagan ko na lang nay,
Thank you po.
Thank you.
para magiging dalawa siya.
Thank you.
So ayan sanay. Yan.
Salamat po.
At saka hindi lang yan ay, mayroon pa tayong para mayroon na rin kayo pambiling ulam. At saka kasi sabi ni tatay din kasi na kailangan niya na makabili daw ng gamot para sa iyo daw.
Ng gamot.
So ngayon, oo, yun ang sinabi ni tatay sa akin.
Yung tramadol.
Kaya sabi ko, puntahan ko si tatay at abutan ko kahit pa paano.
Doon, kita kami.
Oo. So ito lang nay ang maabot tay, ang maabot ko sa inyo. Kunting tulong lang to nay, no? So, sana patuloy pa yung manonood sa atin, magsuporta.
Oo.
Thank you po.
Yun, pag-share sa ating mga video para hindi lang ito magagawa natin, kundi marami pa tayong gagawin. So ito mga panimula lang.
Meron na ako pambibili ng gamot.
Yan. So yun mga idol. Talaga. So yan tayo na yun, tay. Tay na.
Maraming salamat po.
Thank you.
Pwede na tayo ikaw na, magsalita ka na mga sa mga viewers ni Malasoge kung anong ipaparating mo. Salamat ka sa mga viewers. Kung anong gusto mong ipaparating sa kanila. Baka mayroong maawa pag gusto pa magpaabot ng tulong sa inyo.
Salamat.
Maraming sa lahat po ng member ng Masoge. Laking tulong po ito maibibigay ninyo sa amin. Lalo po ngayon nangangailangan ako ng pambili ng gamot.
Maraming salamat po.
Tsaka sa mga ibang pamilya po, maraming salamat. Kahit pa paano nakakapagbigay sila.
Lang po.
Ikaw tayo, <clears throat> ano masabi mo tayo? <clears throat>
Ako po taos puso nagpapasalamat po sa inyo. Na sana manawari po, pagpalain po, pahabain pa po ang inyong pagtulong sa mga kapwa namin, katulad namin mga mahihirap. Maraming salamat po sa inyo. Yun lang po. Maligayang Pasko po at bagong taon. Advance po yun. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
So, yun lang. At yun lang tayo, no, ang konting na, yun nga, at konting naabot namin sa inyo tayo. At maraming salamat din tayo na nagkatagpo din tayo.
Ay, alam mo na bahay ko.
Ay, malaulan. Oh.
Maliit lang bahay ko.
Okay lang, Nay, okay lang tayo. Sana nga pagpalarin pa tayo para makagawa pa talaga tayo. Hindi lang ito.
Oo.
Sana makagawa pa tayo ng mas maganda pa dito. Yun.
Oo.
At
Ay, pasok kayo dito.
Magulang.
tuloy mo dito ka. Inaabot kami ng alon mga idol.
Pasok, ano ko?
Inaabot kami ng ulan.
Pasok kayo dito.
Pasok
Oh,
Yan.
kayo.
inabot na kayo ng ulan.
Pasok.
Pasok kayo dito, natulo dyan sa sako.
So, ang wag na din tayo, wag din talaga natin kakalimutan, no, si God, kasi si God talaga nagbigay talaga sa atin ng buhay, lakas.
Pasok kayo, pasok. Eh, ay, oo, number one.
Kung wala nga, tuloy mo na kay tuloy mo na ka.
Eh, pasok, pasok kayo dito. Naulan dito, naulan dyan. Natulo dyan sa sako.
Una-una sa tanan tayo na wag yun talagang kalimutan natin si God sa ating buhay, kasi number one talaga si God na wag natin kakalimutan.
Opo.
Kasi kung wala si God, oh, yan talaga, number one talaga yan, at wag natin kalimutan.
Oo, number one. Number one sa amin si Lord.
At saka yung biyaya na binigay ni God sa atin, doon na tayo magpapasalamat sa Kanya.
Opo.
Yan, so yan. At hindi lang kami magtatagal na tayo, no? Nay, atay, atay, nay, hindi lang kami magtatagal.
Oo, ay naulan.
Maraming
Maraming maraming
Ano pangalan
salamat din. Okay, sige.
salamat sa inyo, ha.
mo?
Yung totoong kong pangalan tay, Rico. Rico Francisco.
Ah, sir.
Rico Francisco.
Francisco yung apelyido ko. Yung channel ko, Boy Malasoge, sa Facebook.
Ah, sa
Yung ginagamit ko, hindi yung original, oh, yung ginamit ko dito sa Facebook ay hindi yung original na pangalan.
Boy Malsugi.
Boy Malasoge.
Ah, oh.
Yun na lang din ang alamin niyo sa pangalan ko, Boy Malasoge. Kasi sa dito kadalasan, ang alam nila, Boy Malasoge.
Kasi Boy Malsugi.
Boy Malasoge.
Salamat po.
Okay.
Thank you po.
Okay, salamat.
Maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Okay. So, yun mga idol, no?
Salamat po.
At hanggang doon na lang din ang video natin mga idol. At maraming salamat din sa inyong lahat.
Thank you po rito.
Yan.
Salamat po rito.
Yan. God bless.
Thank you, thank you.
Sana tuloy pa. Yan.
May pambili na ako ng gamot.
Pasensya na kayo sa abala.
<laughs>
Okay. Sige tayo. Nay. Oh, dito muna kami, tay.
O sige.
Ah, sige.
Nay, dito muna kami, tay. Nay.
Salamat
Sige, salamat.
Thank you, ah.
ah.
Okay. Okay.
Bye-bye.
Dito na kami, tay. Tay, bye-bye.
Biyayang binigay ni Lord.
Okay, salamat. Okay, dito na kami mga idol.
<laughs>
Pauwi na tayo. Ayun. Nakarating na tayo mga idol sa bahay. So, dito na tayo. Yan.
So mga idol, no, nakauwi na tayo mga idol at inabutan tayo ng ulan mga idol. Pero okay naman din mga idol, naging success man din yung ating ginawa. So mga idol, ako ay taos puso nagpapasalamat sa inyo mga idol sa solid na suporta nyo mga idol sa Facebook at sa YouTube. Yun, sa inyong panonood mga idol, sa walang sawa ninyong panonood at pagsuporta, no? At paglalo na sa mga pag-share sa mga video ni Malasoge at lalo na sa mga ganitong vlog o ganitong video mga idol na pagbigay tulong lalo na sa mga matanda. So talagang nakakatouch talaga mga idol, nakakadurog ng puso. Parang kung talaga mga idol, hindi mo mapigilan yung mapaluha ka gawa ng alam niyo naman mga idol na pag mga lalo na sa pagmamatanda talaga mga idol, walang sino man siguro mga idol na hindi talaga madudurog yung puso. Talagang nakaka-touch talaga, lalo na sa mga salita nila, talagang hindi mo maintindihan na bigla mo lang maluha mga idol dahil sa mga salita nila mga idol, sa kwento nila. So yun mga idol, ako ngayon mga idol sa harap nyo nakikiusap at nagpapasalamat sa walang sawa niyong suporta, no, at panonood sa mga vlog ni Malasoge. So mga idol, sana sa lahat ng mga vlog ni Malasoge, kahit na sa mga video reels at sa mga long video, sana palagi niyong suportahan at hindi lang sa dito sa page, sa Facebook ko, Buoy Malasoge, at hanggang doon sa kan mga idol, hanggang sa page ko mga idol. Yung page ko rin mga idol na Boy Malasoge. So sana suportahan niyo rin mga idol yung dati kong page kasi nag rin ako doon mga idol, nag-upload upload na rin ako doon sa dati kong page. At kasi nung page ko mga idol na napalipat ako dito mga idol, nanibago ako, naggawa ako ng panibagong account mga idol, gawa ng nung nalaglag yung cellphone ko mga idol at hindi ko na talaga nabuksan yung page ko dati. So napahinto mga idol yung page ko, hindi ko na talaga naging active gawa ng hindi ko na open. So buti na lang mga idol ay ngayon na naibalik. So natandaan na balik yung nabuksan ulit mga idol yung ating page at yung Boy Malasoge. Kaya ngayon mga idol ay na mag-upload na rin tayo mga idol. At sana sa mga viewers ni Buoy Malasoge, sana pati sa page na Boy Malasoge, sana suportahan nyo rin. At din sa bago ko rin mga idol, yung aking Rico's Vlog TV. So sana ay suportahan nyo rin mga idol. Ayan, para makatulong tayo, mas lalo pa tayo makakatulong mga idol. So sa mga viewers ko din, sa lahat na nanonood sa akin, sa sumusuporta dito sa Malasoge ko, sa Boy Malasoge, Buoy Malasoge. So sana sa aking YouTube channel din mga idol, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mga idol, hinihiling ako sa inyo mga idol, ako yung taos pusong humihiling sa inyo mga idol na sana pasyalan nyo rin mga idol yung ating channel mga idol.
Boy Malasoge Official TV kasi 1K subscriber na po tayo dyan at kailangan lang natin, mga idol, ng watch hour. Sa mga viewers ni Malasoge, no, sana hindi lang umpisa yung panood ninyo kundi hanggang dulo, mga idol, para dagdag na rin watch hour ni Malasoge. So yun lang, mga idol, ang aking papasalamat sa inyo at pakikiusap sa inyo at tanging hiling din sa inyo, mga idol. Sana suportahan at hindi kayo magsawa sa panonood kang Boy Malasoge. So sa mga viewers din natin dyan na mga hindi nakagusto, hiling rin ako sa inyo, mga idol, na huwag nyo lang i-skip, mga idol. Tapusin nyo lang, mga idol, kahit hindi nyo na nagustuhan yung video ni Malasoge, ilapag nyo lang dyan sa upuan nyo, hayaan nyo lang hanggang matapos para makadagdag na watch hour ni Malasoge, mga idol. So yun lang, mga idol, at hanggang dito na lang din ang video natin. At thank you ng marami sa inyong lahat at God bless po. And love you all sa inyo lahat. Yun. At mega love shoutout na rin sa inyo lahat, mga idol. So bye bye, mga idol, at kita-kits lang tayo next video. Bye bye.